Guys, nandito ko ngayon para pumunta sa bahay ng aking kaibigan. Tingnan mo. Struggle is real. Hi! Struggle. Namalengke pa kami before pumunta kasi wala kaming kakainin. Kaya tignan niyo siya. Ginusto niya yan. Ginusto niya yan. Sige, go. Maglakad ka sa kainitan. Ginusto mo yan. So guys, kami magpapaalam na kasi kami naglalakad pa. Bye! Hello guys! At bumili na naman kami ng ice cream. Ang mahal! sixty. Pero masarap daw to eh. Dito kayo bumili. Ayan nyo. Ayan nyo. Ayan nyo. Yan! Diyan kayo bumili. Mahal siya pero worth it. O, tingnan mo yung struggle. Papasok na siya. At nandito na nga kami. So go, bye for now. Eating ice cream. Bye!